Hi guys, and hello to all first time mom dyan. So, gusto ko lang i-share guys yung aking experience sa mga rashes ni baby kasi from 0 to 3 months, grabe talaga yung pag-alala ko sa mga rashes niya. Kasi bukod nung paglabas niya, bukod na yellow talaga yung mata niya tsaka mukha niya, may rashes na rin siya sa mukha. So, ilalagay ko na lang sa screen guys yung mga cream na ginamit ko sa rashes ni baby kasi marami din kami natatry ng mga cream. So, ayan, nilalagyan ko siya dyan ng cornstarch kasi akala ko magiging okay siya sa cornstarch kasi yung ate niya, ganun ang ginagawa ko, cornstarch, cornstarch lang. Pero sa kanya, walang effect po. Kaya cream talaga yung ginamit ko para sa rashes niya. So, ganyan siya guys. Ay, hindi pa yan. May mas malala pa dyan talaga guys. Yan, magiging okay na sana to. Yung pa-okay na yung mukha niya. Sumunod naman yung sa liig niya. Yung sa liig niya guys, sobrang grabe, doon ako talaga na nag-alala ng sobra kasi parang natatanggal yung balat niya. Ayan siya guys, so grabe, parang feeling ko ang sakit-sakit niyan. So, ang cream na nakapagtanggal dyan, nakapag-ayos dyan sa rashes na yan guys, na sa screen ko nilalagay kasi noon pa yan eh, yung rashes na ito. So, malaki na si baby ngayon. So, yan guys, ang cream na kasi talagang marami ding cream na try. Kaya walang effect. So, ang ilalagay ko dyan yung mga cream na naging effective. So, ayan guys, yung sa ulo ni baby. Pagkatapos dun sa liig, dito na naman sa ulo niya. Mas grabe yung dito sa ulo guys kasi sobrang kinakabahan ka na dahil grabe, di ba, mas nakakatakot, malapit na lang sa utak. So, ilalagay ko rin dyan guys kung anong sobrang napaka-effective na cream na napakapaghilom dyan, nakapagtanggal dyan sa rashes ni baby guys.
So, ayan na guys, nawala na yung ano, kaya lang <laughs> parang natanggal din pati yung buhok ni baby, pero okay lang kasi okay na yung ano, nawala na yung mga sugat-sugat. Kasi dito yung pinakamarami talaga na nagdikit-dikit yung mga ano. Like dito pa, meron pa rin, ang buhay pa rin yung dito banda. Pero iilan na lang, parang up, ito na lang oh. Hindi pa okay. So tinuloy ko na lang para maghilom na siya talaga ng bongga.
Ito na pala si baby namin guys. Malinis na siya nito. So 3 months and 2 weeks na siya nito. So yung buhok niya tumutubo na rin. Wala na siyang rashes. Hindi naman sa awa ng Panginoon, hindi na bumalik yung mga rashes niya. So talagang nawala na. Ay, thanks God talaga. Grabe yung struggle and kaba doon. Ayan lang. Thank you for watching.